News.
Samantala, scholarship application para sa mga Ilagueños bubuksan ngayong araw. Ang detalye ng balitang yan hatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Muling bubuksan ng Lungsod ng Ilagan ngayong araw, ikatatlo ng Marso ang scholarship application para sa mga Ilagueños na nag-aaral sa labas ng lungsod. Ilan sa mga scholarship na bubuksan ay ang Academic Excellence Scholarship, Scholarship ng Ilagan Program, Scholarship Assistance for Ilagan Talented Students, at Support for Continuing Career Scholarship Program. Pinaalalahanan din ng L G U Ilagan ang mga college scholars na mag-a-apply na magdala ng Accomplished Scholarship Form, kalakip ang two by two picture, original copy ng barangay clearance, photocopy ng Assessment and Enrollment Form First Semester School Year twenty twenty-four twenty twenty-five, original copy ng Certificate of Grade Second Semester School Year twenty twenty-three twenty twenty-four na may nakalagay na dry seal, photocopy ng biometrics or precinct number, at original copy ng S K Chairman endorsement. Para naman sa mga fresh graduates, magdala lamang ng photocopy ng diploma, photocopy ng Form one thirty-seven A at kopya ng Good Manners and Right Conduct. Samantala, para naman sa mga gustong mag-apply sa SUCCESS, magpasa lamang ng Accomplished Scholarship Form with two by two picture, Certificate of Employment, photocopy ng Voter's I D o Voter Certificate, original copy ng Barangay Clearance, photocopy ng Assessment at Enrollment Form first semester, photocopy ng Transcript of Records, original copy ng Certificate of Grades with dry seal, Personal Data Sheet, S K Chairman Endorsement para sa mga eighteen to thirty years old applicants, at Letter of Intent o Scholarship Application Letter addressed to the Mayor. Ayon pa sa L G U Ilagan, dadaan sa general screening ang mga aplikante ng bawat scholarship program. Magsasara naman ang naturang scholarship application sa ikalabing apat ng Marso taong kasalukuyan. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
I F M News.